Hindi ko na sa inyo napakita, pero guys, ako lang naggupit ng buhok ko. Hindi ko alam kung pantay ba siya dahil nga papunta na rin ako ng parlor. Gusto ko din talaga pagupitan pa siya na mas maiksi pa. Anyway, tinamad na ako, guys. Hindi nakita ko nga yung buhok ko. Tingnan nyo naman, guys, talagang dry na at may baywang na yung buhok ko. At dahil nga nakita ko nga itong Keraban ko na talaga naman last year ko pa talaga ito gusto talaga magbotox sa aking buhok. Eh sabi ko ito na lang ang gagamitin ko instead na pumunta ako ng parlor, makakatipid pa ako. Nung nasa labas na nga ako, guys, habang inaayos ko na yung buhok ko, dumating naman ang kaibigan ko. Sabi niya sa akin ano daw gagawin ko. Sabi ko maglalagay ako ng botox sa aking buhok, ako na lang mag-treatment kasi nga yung buhok ko ginupitan ko na at hindi ko talaga alam kung pantay nga siya. So ayan, sabi niya siya na lang daw maglalagay kasi nga parang nahihirapan din ako at nakita niya. Pero guys, kaya ko naman talaga dahil nga sanay din naman talaga ako mag-treatment ng buhok ko na ako lang. Pagkatapos nga niya maglagay guys, mga 2 oras ko din ata na ibabad dahil kumain pa kami and then na-busy pa nga ako. Anyway, hindi ko na sa inyo napakita kung paano ko siya pinatuyo. Pinatuyo ko siya gamit ang blower guys, and then pinatuyo ko siya ng 100% talagang tuyong-tuyo bago ko siya plantsahin. Anyway guys, kung wala naman kayo mga blower, pwede nyo gamitin ng electric fan, patuyo nyo at suklayin nyo ng suklayin habang pinapatuyo yung buhok nyo. Kung wala naman kayong plantsa guys, suklayin nyo lang ng suklayin hanggang sa ma-straight ang buhok nyo, hanggang sa matuyo. Pero mas maganda pa rin kung mayroon kayong blower or plantsa kasi mas maganda talaga ang hagod at makintab din talaga ang kalalabasan lalo na kung may plantsa. Dito guys, sa plantsa ko na to ng isang beses, kaso nga lang nagmamadali nga ako dahil nga ang dami kong ginagawa. Ngayon guys ay talagang niretouch ko lang yan and then pinasadahan ko na din pangalawa para sabi ko gustong gusto ko talaga yung buhok ko straight na straight. And then makita nyo na nga dito guys, after kong magplantsa, tingnan nyo, charan, ang ganda na ng buhok ko, diba? Tuwang-tuwa naman ako guys kasi ako lang talaga naggupit ng buhok ko. Hindi ko talaga akalain na ganito kalalabasan ng buhok ko. Hindi ko na kailangan pa pumunta ng parlor para gumastos ako dito, magpa-treatment at magpa-gupit ng buhok ko. O diba? Nga pala guys, pinantay lang din ng konti ang buhok ko sa likod ko ng kaibigan ko kasi may mga lumalawit na maliliit lang naman guys, pero almost talagang na-perfect ko na yung paggupit ko sa buhok. Tingnan naman guys, ang ganda at ang kintab. Ilalagay ko na lang sa aking yellow basket itong Brazilian Botox kung nandito pa sa aking link. And then yung plantsa na ginamit ko dahil talagang ang ganda ng hagod niya at talaga naman tingnan nyo naman guys, di ba? Ang ganda sa buhok at wala ka talagang mararamdaman na sabit-sabit sa buhok.